Araw mga bata, narito ang ating aralin sa Reading and Literacy, Quarter two, Week three, Day one. Sa ating mga naunang aralin ay natuto kayo ng mga gawain para sa pangangalaga sa katawan na nakakatulong upang mapanatili ang magandang kalusugan. Tandaan na ang pangangalaga sa sarili ay nagsisimula sa inyong tahanan. Ano-ano ang mga paglilinis na ginagawa ninyo sa inyong pamilya? Sige nga, magsabi nga kayo. Ya, kung nakapagsabi kayo ng mga bagay na ginagawa nyo na nakakatulong para maging malinis ang inyong tahanan o pamilya, mahusay kayo. Ngayon, sino-sino ang mga miyembro ng pamilya na nakatutok sa pangunahing gawain sa bahay? Sige, sino yon? So, ito ang inyong mga magulang. So, sila yung nangunguna, ano, tapos kayo ang tagasunod. So, maaari ba ninyong ibahagi ang inyong mga ginagawa? O sabihin nyo lang sa screen, ano yung mga ginagawa nyo para makatulong sa inyong mga magulang sa gawaing bahay? O kung marami kayong nabanggit, ibig sabihin matulungin talaga kayo. Very good! So, pagpasok ninyo sa paaralan, kailangan din ninyong mapanatili ang kalinisan ng inyong katawan sa pamamagitan ng pagkakaroon ng malinis na kapaligiran. O hindi lamang yon sa tahanan, maging ito ay sa paaralan. So ngayon, mga bata, may bago na tayong tatalakaying aralin. So anong titik o letra ang nakikita nyo? Tama, ito ang letrang V. At ang tunog ng V ay V, V. Ulitin nyo nga. Ano namang letra ito? Tama, ito ang letrang X at ang tunog nito ay X, X, X. Ngayong araw ay malalaman natin ang mga salita na nagsisimula sa letrang B at letrang X na may tunog na V at X. Sa mga nakaraang araw ay may napag-aralan tayong iba't iba pang letra bago tayo tumungo sa letrang V o sa letrang V na may tunog na V at sa letrang X na may tunog na X. Alamin niyo muna ang mga letrang ito. Sabihin ang tunog. M, S, A, I, O, B, E, U, T, K, Y, L, N, G, N, P, R, D, H.
O, yung double, uh, yung H para siyang humihinga ka lang. Okay? Narinig niyo ba? <laughs> Okay, next. W. J. O, ang letter J, dalawa ang tunog. Pwede siyang tunog ng H na H at J. At ang F. So, magpapakita ako ng mga larawan na makikita sa bahay. Tukuni, tukuyin ninyo ang mga panimulang letra ng bawat salita. O, ano kaya ito? Yan, anong unang letra nito? Hmm, basahin nyo nga. Nanay. Ito naman, ano ang unang letra nito? Kung ang sagot nyo ay T, tama kayo. Basahin nyo nga. Tatay. Ito naman, sino yung itinuturo dito? So, ito ay sino? Tama, si ate. Basahin nyo nga. Ate. Ito naman, sino kaya ito sa pamilya? Ano ang nawawalang letra? Kung ang sagot nyo ay K, tama kayo. So, basahin nyo nga ang salita. Kuya. Ano naman ito? Kung ang sagot nyo ay B, tama kayo. Ano ang basa dito? Bahay. Eto naman, anong parte ng bahay ito? Ano kayang nawawalang salita? Letra. O, letra. Nawawalang letra. So, ito ay K. Basahin nyo nga. Kusina. Eto naman, anong parte ng tahanan ito? Tama, ito ay palikuran. At ang nawawalang letra ay P. Ang mga salitang ito ay maiugnay natin sa tahanan. Ilan sa mga salita na nasa ating talaan ay makikita din natin sa paaralan, kagaya ng o kagaya ng palikuran. So ngayong araw ay magbabasa tayo ng isang tula na magpapakilala sa atin ng tunog at itsura ng letra na kailangan ninyong matutunan. Sa pakikinig, tandaan ninyo na kailangan ninyong umupo ng maayos at ituon ang inyong mga mata sa teksto na binabasa ko. Ang pagbabasa natin, tandaan, ay nag-uumpisa sa kaliwa, papunta sa kanan, at nag-uumpisa tayo sa taas, papunta sa ibaba. O, ano ito? Vacuum. Meron ba kayong ganito? Yan. Saan ba ito ginagamit? Okay, ginagamit ito sa paglilinis. Parang kapare, kapalit siya ng walis, no? Pero mas high-tech to, tsaka isinasaksak. Yan. O, mas marami itong naabot kasi yung matataas, yan, hinihigop niya. Yung mga gabok, hindi mo na kailangan ng dustpan. O, ngayong araw, magbabasa ako ng isang kwento na may pamagat na Ang Vacuum ni Rexa. Ano ang pamagat ng kwento?
Okay, so handa na ba kayong makinig? Mahusay. Masaya si Rexa sa dalang panlinis. Dala niya ay kakaiba na walis. Hiniram niya ang vacuum ng ama sapagkat sa paaralan ay maraming alikabok na nakita. Walis ang kanyang dating sandata. Ngayon ay hiniram mula sa ama upang makatulong sa silid-aralan. At ito ay mas lalong gumanda. Vacuum na dala ay gumagana sa baterya. Ligtas sa bata at hindi papalya. Brum brum, tila isang motor na galit. Tunog ng vacuum maririnig paulit-ulit. Bawat sulok dinadaanan niya, makintab na sahig sa bilang isa hanggang sampu sa pindutan. Lahat ng alikabok linis kapag nadaanan. Malaking tulong ang vacuum ni Rexa. Masisikip na sulok na aabot niya. Nagpasalamat siya sa guro na gumabay sa paggamit ng vacuum sa kanya ay umalalay. Ayan, sana'y naunawaan nyo ang ating uh, tulang kwento ngayon. So kung medyo gusto nyong balikan yung ating uh, kwento ngayon tungkol sa vacuum ni Rexa, i pwede nyong i-um, backward. Yan, yung ating video. Okay? So ano nga ang dinala ni Rexa na panlinis sa paaralan? Okay, ito ay vacuum. So, tanong, ano ang dinala ni Rexa na panlinis sa paaralan? Sagot, vacuum. Sino ang nagpahiram nito kay Rexa? Sagot, ang kanyang ama. Paano ito gumagana? O, syempre, de baterya. So, merong ilan na isinasaksak. Pag de baterya, isinasaksak pa rin yun kasi china-charge siya. Ano ang mga nalilinis nito? Syempre, para itong walis, no? Lahat ng sulok nawawalis nito. Yan. Pero, ang pagkakaiba nito sa walis, syempre, wala na tong dustpan kasi doon na sa loob niya, pumapasok yung gabok o yung mga dumi. Bakit kakaiba at nakakamangha ang gamit na ito? O, syempre, high-tech, di ba? May pipindutin ka lang, tapos makakahigop na siya ng maraming dumi. Tapos, pwede yung mga nasa sulok, yan, na hindi maabot ng walis. Paano ito inaalagaan ni Rexa? So, ito ay nililinis. Sa ating tula, nalaman natin ang tunog ng mga hiram na titik na V at X. Ulitin natin ang tunog ng letrang V at X. Ang V or V ay may tunog na V at ang X naman ay may dalawang tunog na X. Yung isa, parang tunog ito ng S. Okay? Di ba? Kagaya ng xylophone, xylophone. Yung isa naman, K S, X, X, X.
Kung mapapansin ninyo ay wala sa simula ng salita ang titik na X. So madalas wala ito sa umpisa. Kokonti lang yung mga salita na may letrang X sa umpisa. Maaaring ito ay matagpuan sa gitna o hulihan. So mas maraming salita na ang letter X ay nasa gitna o nasa hulihan. So ito ay dahil ang tunog ng X ay marinig kapag ito ay nasa gitna o dulong bahagi ng salita gaya ng Rexa. Okay? So eto naman, mga salitang nagsisimula sa letrang V. Ano ito? V, vinta. Okay? So ang vinta, anong pagkakaiba niya sa bangka? Ito ay makulay at ito ay matatagpuan sa Mindanao. O meron itong layag na makukulay. Ito yung layag. Yan. O yung iba kasing bangka, wala naman dyan. Kapag ganito ang itsura ng bangka, may makukulay na layag. Ang tawag dyan ay vinta. O ano naman ito? Van. O ulitin nyo nga, V, van. Ito naman, ano ito? Vest. V, vest. Ano naman ito? Violin. Violin. Ito naman, vase. V, vase. Inilalagyan natin ito ng bulaklak. Ano naman ito? Violet. Violet. V, violet. Ano naman ito? Okay, so ito naman yung mga larawan o mga salita na may letrang X o tunog na X. So ito ay isang fox. Fox. Ito. Box. Box. Wax. Wax. Tandaan, ang mga salita na may letrang X sa unahan ay hindi nagpapakita ng tamang tunog nito. Magpapakita ako ng mga larawan at tukuyin ninyo ang mga lugar na ito sa ating paaralan. Ano ito? Tama, kantina. Dito tayo bumibili ng pagkain. Okay? So, yan. Basahin nyo nga. Kantina. Anong lugar ito sa paaralan? So, ito ay silid-aralan. So, dito kayo madalas na nagstay. Okay? Dito yung pinakamatagal nyo o pinakamahabang oras na meron kayo. Silid-aralan. Dito kayo natututong magbasa, magsulat, magbilang, at natututo ng mabuting pag-uugali. Ano naman ito? Silid-aklatan. So, ano makikita sa silid-aklatan? Siyempre, mga aklat. So, dito, bawal mag-ingay kasi maraming nagbabasa, hindi mauunawaan ang binabasa kapag maingay. Ano naman ito? Opisina o opisina ng punong guro. Ngayon, subukan nating basahin ang ibang salita sa ibaba. Tabo. Kayo nga. Lababo. Ulitin nyo nga.
Bintana. Kayo naman. Pinto. Subukan nating palitan ang panimulang letra o titik ng labo ng T. Labo, papalitan natin ng T, magiging tabo. Tukuyin natin kung alin ang nagsasabi ng pangalan ng bagay, tao, hayop, lugar o pangyayari. Kwarto. Ito ay lugar. Tabo. Ito ay bagay. Kuya. Si kuya ay tao. Pinto. Ito ay bagay. Lababo. Ito ay lugar. O, kagaya ng palikuran ha, kusina, sala, yon, yun ay mga lugar. Nanay. Si nanay ay tao. So, ang tao, bagay, hayop, lugar, at pangyayari ay tinatawag nating pangngalan. Ano yung pagkakaiba ng pangngalan sa pangalan? Yung pangalan, iisa lang yung N G niya. Yung pangalan, dalawa ang N G niya. Ito yung pangalan na tumutukoy sa pangalan ng tao, bagay, hayop, lugar, at pangyayari. Yung pangalan, isang N G lang. Halimbawa, pangalan nyo. Halimbawa ay Aliyah o kaya Marisol. Yan. So, yun. So, ngayon, nais kong magbigay ng halimbawa ng mga babanggitin kong pangalan at pagkatapos, o yan, sabihin nyo na lang, no, kasi wala tayo sa classroom. Magbigay kayo ng halimbawa ng mga ito. Tao. O, ano ang halimbawa ng tao? Sige nga. Ilang kaya ang masasabi ninyo? O, kung sinabi nyo ay nanay, tatay, lolo, lola, o, nasabi nyo ba yon? Mahusay kayo. O, pulis, guro. O kaya yung pangalan nyo, tao yun. Pangalan ng hayop. Magbigay nga kayo ng halimbawa ng pangalan ng hayop. Marami ba kayong nasabi? O, kung marami kayo nasabi, mahusay kayo. So, meron tayong aso, pusa, ibon, isda, tigre, leon, giraffe, at marami pang iba. Ngalan ng bagay. O, magbanggit nga kayo. O, may nasabi na ba kayo? So, napakarami rin nating bagay. O, alin kaya dito sa mga babanggitin ko ang nasabi nyo? Mesa, upuan, lapis, kwaderno, aklat, kabinet, pinto, kasama ang pagkain. Okay, sa bagay. Lugar. O, ano kaya ang halimbawa ng lugar? Magsabi nga kayo.
O, alin sa mga ito ang nasabi nyo? O, Pilipinas, lugar. Pilipinas, bahay, palikuran, palengke, mall, uh, fast food, parke. Yan. So, halimbawa yon ng mga lugar. O, ngayon, tukoy ninyo kung ang mga salita ay tao, bagay, hayop, o lugar. Pusa. So, ito ay hayop. Lolo. Si Lolo ay tao. Kama. Ang kama ay ano? Bagay. Yung silid tulugan, yun yung lugar. Kantina, lugar. Pinsan, tao. Ngayon mga bata, sa tulong ng inyong mga magulang, nais kong isulat ninyo sa kwaderno ang tamang baybay ng mga sumusunod na larawan. Lobo. Isulat nyo ang tamang baybay o spelling nito. O maaari nyo itong i-post kapag hindi pa kayo tapos. Puno. Kasunod, kabayo. O kayo lamang ang magsagot ha, tapos maaari nyong ipacheck sa inyong mga magulang pagkatapos. Nanay. Ito, si tatay. Yan, okay. So maraming salamat. Nawa ay marami kayong natutunan ngayong araw na ito. Paalam!